Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung sobrang excited ka na.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> Oh no! Ay, naku. Gusto ko lang magpakondisyon. Makita ni tatay yung phone. Akala niya may nakaiwan talaga. Pinulot eh. Sabagay, sayang naman. Ang tanong, sino kaya nag-upload nito? Si tatay o yung may-ari?
Wala pa akong benta. Ay, boss, boss. Pa-picture lang saglit ng product namin. Picture? Oo. Ayan. Okay. Eh, chip-chipin mo.
Ah.
Okay, thank you. Bayaran mo na. Ha? Bayaran mo na.
Bawal lang yan. Marketing strategy naman eh.
Ito. Ayun, kanina ka pa dyan, uy.
Kung sa kanila luto na, sa akin hindi pa. Paano ba to, par?
Minute ba yun? Hindi yata uminit yan eh.
Basta ganito pala eh. 30 minutes na ako.
Takip pala yan. Loko-loko.
Wala naman kasi yung gago.
Ay, ito, takip lang pala yun eh. Buset!
Yung nakatulog ka sa klase. La. Yan. Parusahan tuloy. Siya ang pinasagot. <laughs> Ginuwit. Pati si ate. Ah. Pati si Bunso marunong mag-magic.
Guys, may kita ko matagal ko nang kausap.
Tao pala dun.
Yan na siya.
Ah, ang pagkikita.
Uy, ikaw ba si Michael?
Wow. Sana all.
Mas gwapo ka pala sa personal.
Bola lang yan.
Talaga.
Ang ganda pa ng outfit mo.
Hindi totoo yan.
Isang ikot nga dyan.
Pinaikot pa. <laughs> Sabay takbo. <laughs> Loko-loko ka rin dati.
No, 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 no.
Yung nahuli kang tulog pero may plan B ka. <laughs>
Tamimi kayo, ano?
Kuya, pwede mo na? Asa pwede mag-vape?
Ah, vape? Vape room?
VIP room yan eh.
Papa, Papa, Mama, Mama, Sky, Scatter. Scatter. Kinsay priority ni Papa, i-connect.
Aba.
Connect ha. Kinsay priority ni Papa.
Siyempre si Mama. Oh no! Uy. Uy, lumiko.
Scatter.
Scatter pala. Ano kaya ginagawa nito sa CR? Upokpok. Uy! <laughs> Ginagawa mo dyan? Para saan yun?
Excuse me, sir. I haven't had sushi for 2 days. Can I have $10? I can clean your windows.
Ba?
Thank you. There you go. Bye.
Lupit ah.
Trusted ko na to.
Uy, hanger. Uy, naputol.
Oh no! Te, nakita ko yun.
Trusted daw.
Naputol.
<laughs>
Naputol talaga. Nakita ko yun.
Buti na lang nakita. Maaga pa lang, sinusubok na agad yung pasensya mo. <laughs> Di ba, baliktad eh. Ba, dami niya na. Uy.
Yes!
Panaginip lang pala. Eh! Yung kakalinis mo lang ng motor tapos bigla umulan. Oh, ang lakas niya naman.
I don't want peace. Wow naman. I want problems.
Wow. Lupit ah.
Wow. No, no, no.
Ginagawa mo.
Guys, matamis pala yung kalamansi. Tingnan nyo. Tamis.
Ano? <laughs> Matamis ka dyan.
Asim. Asim.
Ang bilis daw nag-iba yung ng anyo. Ah, diskarte itong dalawa.
Huh?
Nandiyan yung asawa niya.
No, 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 no.
Naging Barbie.
B, first bump.
Gusto na naman yan. Tigilan mo yan.
Oh, bahala kayo mo. First bump, Tanli.
Ah, where?
Peace bomb.
Ah, tumanggi ka kanina eh.
Peace bomb. Peace bomb.
Peace bomb daw.
Peace bomb, please. Peace bomb, please.
Kahit saan-saan na lang.
Peace bomb.
Pa-peace bomb ka talaga.
Так, что-то. Ну да.
Ilaw pa.
Или, может быть, я не знаю, в чем проблема. Мы будем пробовать. Может быть, нож. А, нож как... Боже, я тупица, я не сняла с ножа эту.
Pala. Ah, may kaluban pa. <laughs> Me after humawak ng pandesal.
Isda, isda. Oo, baha ka lang. Bahala ka dyan, basta makabenta daw si Kuya na isda. May mga basong ganyan pala.
Love, kung mangita ako iba. Okay.
Huwag mong subukan.
Hindi na pinatapos eh.
Ba't kayo malungkot?
Kuha dito.
Ba't nga ba sila malungkot?
Bagong pintura yung mga upuan.
Kaya naman pala. Ay, malungkot na rin siya.
May balo, suspended ang bagyo tungkol sa kakusog sa klase.
Baliktad. Bah! Oh, pwede pa ate. Pagpatuloy mo.
Ay, marunong
Kaya na daw mag-chopstick. Pero kinamay.
Ito yung panty niya nalaglag.
Wala akong panty.
Ay, wala ba?
Peanut butter brown. Wala ka. Lagot ka. Nabol niya.
Bro, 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 bro. Vlog na, vlog na, vlog na.
Muntikan ka na. Nakalimutan nata ni ma'am na rider niya lang ako. Pero okay lang po yan, ma'am.
I don't want peace.
<laughs> Sanay daw siya matulog sa labas.
Paunahin na lang mga vlog. Mga pauna.
Sa imuha na na, Dol. Bahala ka dyan.
Guys, ito si Insan ko guys. So ayan o. Nagtaka yung commander bakit ang iksi yung ano niya, sombrero niya.
Natanggal pala.
<laughs> May plano rito si Insan eh, natanggal eh. <laughs>